Nilipat na nga natin mga tropa yung mga isda natin dito mga kakosa sa reftab. So yun nga mga tropa, update nga mga kakosa sa lagayan natin ng isda mga tropa sa reftab. Lalagyan na nga pala natin ngayon ng isda mga kakosa. Siyempre bago yan mga tropa, kukondisyon muna natin, lalagyan muna natin yung asin para makondisyon mga kakosa. Tapos dinagdagan ko nga lang din dyan mga kakosa ng tubig. Tapos yan kinabukasan nga mga tropa, yan nga ay araw na lalagay na nga natin mga kakosa yung mga isda natin na to, yung mga balloon molly, tsaka yung H B R R T natin dyan mga kakosa. Yung sobrang dami din kasi tinawag ko nga yung mga tauhan ko din, yung mga bataan ko mga tropa, at kukunin na nga natin isa-isa dyan mga kakosa yung mga H B R R T natin dyan na napakadami. At ililipat nga natin yan mga kakosa sa reftab. At pinakuha ko na nga mga kakosa sa mga bataan ko dito mga tropa yung mga isda. Talagang dahan-dahan sila mga tropa sa pagkuha kasi mga kakosa pag di nila inayos yan mga tropa, pagkokokonyatan ko sila sa ulo. Tapos ayun nga mga tropa, sinalo ko nga lang dito mga kakosa, kumuha lang akong konting tubig dito mga tropa, green water na nga pala mga kakosa yan no. Tapos inisa-isa ko lang nga dyan mga kakosa yung mga isda. Syempre mga tropa, habang kinukuha natin isda, magsha-shoutout muna tayo dito mga kakosa. Shoutout nga pala kay Elaine Biba Samson, salamat po sa suporta. Shoutout nga din pala kay Julius Cesar Osmeña, salamat din sa suporta. Shoutout din kay Da De La Cruz Daryl dyan. And shoutout din kay Kurt Bin Chosas. Shoutout nga din pala kay Kryzen Dayaw Transporto. Shoutout nga din pala kay Jano Nganis. Thank you nga pala mga tropa sa suporta. Sa mga gusto nga pala mga kakosa magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa vlog ko na to. Tapos ayun nga mga tropa, nakuha ko na nga dito mga kakosa yung mga isda mga tropa. Syempre mga tropa, kailangan nga muna natin yan i-acclimate nga ni hindi sila ma-water shock mga kakosa.
Para hindi
Pag kasi bigla nating nilagay yan mga kakosa, mawa-water shock. Kaya kailangan muna natin i-acclimate yan ng mga ten to thirty minutes mga kakosa. Kaya ayun mga tropa, nilagay ko nga lang muna dyan mga kakosa yung mga Tupperware. Oh. Halatang halatang excited na mga kakosa yung mga isda natin dito. Tapos ayun nga mga kakosa, eto na mga mga balloon molly mga tropa yung ililipat natin mga kakosa. May mga black balloon molly nga pala dyan mga tropa, tsaka mga white.
same
Same process nga lang din pala mga kakosa yung ginawa ko dito mga tropa.
kumuha
Kumuha lang ulit akong tubig mga kakosa, tapos kinuha ko isa-isa mga tropa yung mga balloon molly dito mga kakosa.
mga
Mga paanak nga pala natin yan mga tropa, yung mga balloon molly na yan mga kakosa, galing nga pala yan sa main tank. Kasi yan na nga mga kakosa yung mga nakuha natin.
syempre
Siyempre mga tropa, ganun lang ulit gagawin natin mga kakosa, palulutangin lang natin dito mga tropa kasama ng mga, mga gapis natin dito mga kakosa.
mga
Tapos mamaya-maya mga tropa, mga thirty minutes pawawalan na natin dyan yan mga tropa. Sana mga tropa makalaki sila dito mga kakosa at dumami sila mga tropa. Tapos pamaya-maya nga mga kakosa, yan pinawalan ko na nga dito mga tropa yung mga gapis. Kaya kitang-kita dito mga tropa, dire-diretso lang yung mga kakosa ng mga H B R R T natin mga tropa. Pag lumaki nga pala yan mga kakosa, kulay black nga pala mga tropa yung likod niyan, tsaka kulay pulay buntot.
kulay top
Tapos sinunod ko na nga dito mga tropa yung mga balloon molly natin dito mga kakosa. Nagkahalo nga lang itim dyan tsaka puti, pero pag lumaki na yan mga tropa, paghihiwalay natin para parehas pure breed. Ihiwalay natin yan mga kakosa Yung mga puti na yan, no, sobrang ganda nga mga kakosa, para nahihiya pa nga sila sa bago nilang kulungan.
Tap.
Tapos eto nga mga guppies natin mga kakosa na H B R R T mga tropa, mga pure breed nga pala yan mga kakosa, yung tuwan-tuwa din sila dyan mga kakosa. Tapos dito nga mga tropa sa mga aquarium nga natin dito mga kakosa, sa loob ng bahay namin mga tropa, may nanganak na naman mga kakosa, yung B K B M mga tropa, nakapares yung puti natin, nanganak na naman dito. Kaya harvestin na natin yan mga tropa at lilipat na nga natin, sasama na natin sa main tank yan mga kakosa. Tapos ayun nga mga tropa, nakapag-harvest nga tayo dyan mga kakosa ng apat na kulay itim mga tropa. Syempre mga tropa, lalagay na nga natin din, din ito mga kakosa. May mga hinarvest nga din ako dyan mga tropa nung isang araw at ayan nga yon mga tropa, inacclimate ko nga lang din ulit. Mga P K B M nga pala yan mga tropa, tsaka B K B M, mga white balloon molly tsaka king balloon molly na itim mga tropa. Syempre mga tropa, inacclimate ko nga lang din ulit yan mga kakosa. Pamaya-maya papawalan na natin yan mga tropa. At hanggang dito na nga lang mga kakosa. Salamat nga pala sa panonood. Bye bye! Rar!